May binili pala ako sa S&R. Oh. Mura lang to.
Ano yun, Samia?
Parang 200, 270 pesos lang ito, mga kaibigan.
Ano na?
I'm taking video.
Samia?
Hindi. Nabura na yung label kung ano to, no? Pero parang luto na.
Una nga.
<laughs> Ba't sumasagot ka?
Salita ka na salita kasi dito, kala ko ko.
Hindi, may kausap ko yung video, yung cellphone.
Tahimik ko.
Ang nagustuhan ko dito dahil coated ng paminta.
Hindi ka ba sa Samia?
Yan. So sana yung paminta ay naprito.
Kulang? Hindi na?
Ha, hindi. <laughs> Ano ka ba? May hindi kita kausap. <laughs> Ayun, no. Nilagay sa freezer ito pagkabili ko dahil ilang days na.
Akin yung basura. Dali.
Mamaya na, my love, dahil may plastic ako dito. Iintindihin mo muna yung basura dyan. Yung dito sa loob, wag na ako na bahala.
Ha?
Ano ba? <laughs> Ako na bahala sa basura dito. So ito yon, titikman natin, mga kaibigan.
Sigurado ka ha? Okay.
270 pesos ang laki. Oh. So yun. Isa sa nagustuhan ko dito dahil nga yung ano, yung maraming paminta. So hindi ko muna tikman natin, no. Ito yung lasa nito. Parang ano naman siya, buo siyang karne. Hmm?
Talaga?
Uy! Uy, masarap!
Sige nga.
Mm. Wow!
Sige.
Sarap! Wow! Mm. Ayun na. Bawal at ang daming paminta. Baka bawal sa inyo ang paminta.